Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang pag-usapan natin ngayon ay ang Global Survey Analysis kung saan lumabas na ang Pilipinas ang number one. Ano ang survey analysis na number one ang Pilipinas? Malalaman natin ito, pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Number one ang Pilipinas. Nangunguna ang Pilipinas sa listahan ng pinakamapanganib o most dangerous na bansa para mag-travel. Ito ang lumasa, lumabas sa survey na isinagawa ng website na HelloSafe ng United Kingdom. Grabe, di ba? Number one tayo. Masarap pakinggan ang number one. Pero kung negatibo naman, masakit ang dating. Masakit pakinggan lalo na kung ito ay malayo naman sa katotohanan. Akalain mong number one tayo pero most dangerous to travel naman ang pagiging number one. Pinakadelikadong, pinakamapanganib na maglakbay ay Pilipinas. Di ba negative na negative ang dating? May mga balita na nakakasira sa ating bansa ngunit hindi ito naman karaniwan. Hindi naman ito madalas na nangyayari tulad ng napabalita na isang turistang taga South Korea na bumisita sa Pilipinas ang namatay sa pamamaril sa isang pagnanakaw sa Angeles City. At ayon sa ulat, nangyari ang pag-atake ng pagbabarilin ang turistang Koreano habang lumalaban sa isang armadong nakasakay na sa motorsiklo. Naisugod pa ito sa ospital, ngunit kalaunan ay idineklarang patay. At saka nung nakaraang mga buwan, isang Koreano rin na lalaki ang napatay sa isang insidente ng mandurukot. Pero tulad ng sinabi ko kanina, hindi naman ito karaniwan na nangyayari dito sa ating bansa. Magandang tourist destination ang ating bansa. Katunayan, ang Pilipinas ang pinangalan ng Asia's leading beach destination sa naganap na twenty twenty-four World Travel Awards. Marami tayong i-offer sa mga tourists. Yung ating mga beach, nakakabighani. Makulay ang ating kultura, masarap ang ating mga pagkain at mainit nating tinatanggap ang mga turista. Kaya napakasakit na bansagan ng ating bayan ng the most dangerous na puntahan ng mga turista.
Akalain mo number one tayo. Number one bilang pinakadelikadong puntahan ng mga turista. Kaya ang nasabing survey analysis naman ay kwestiyon ni Tourism Secretary Christina Garcia. Ito raw ay batay sa kaduda-dudang data, walang transparency, at ayon sa Secretary, ang epekto ng maling salaysay na ito ay hindi abstract. Apektado ang mga booking, apektado ang negosyo, at mas malala, napinsala ang kabuhayan ng ating milyong-milyong mga kababayan na umaasa sa turismo. At ganun din ang buong community ng economy ay nakasalalay sa kumpiyansa ng mga turista. Pero marami rin sa mga nakabasa sa report na nagsasabing ang Pilipinas ay hindi masasabing dangerous to travel, hindi mapanganib ang paglalakbay sa Pilipinas dahil ang Pilipinas ay isa sa pinakaligtas at pinaka-friendly na destination sa buong mundo. Isang turista ang nagkomento at sinabing ang Pilipinas ay generally ligtas na maglakbay at dito mahahanap ang pinakamagiliw na tao sa Asia, dito sa ating bansa. Hanggat iginagalang mo ang mga tao at ang kultura nito, ganun din ang pakikitungo sa iyo. Samantala, ito yung top ten na most dangerous to travel ayon sa HelloSafe. Ang number ten ay Pakistan. Number nine ang Mozambique. Ang number eight ay Somalia. At number seven ang Indonesia. Number six, Yemen. Number five, Russia. Number four, India. Number three, Mexico. Number two, Colombia. And number one, Philippines. Mga kaibigan, ito naman yung mga bansang top ten safest countries for travel in twenty twenty-five. Number one, Iceland. Number two, Singapore. Number three, Denmark. Number four, Austria. Number five, Switzerland. Number six, Czech Republic. Number seven, Norveska. Number eight, Japan. Number nine, Portugal. And number ten, Jamaica.
Pero sa totoo lang, talong-talo tayo ng Cambodia sa turismo. Noong twenty twenty-four, ang Cambodia ay nakapagtala ng six point seven million na dayuhang turista noong twenty twenty-four. At ang Pilipinas ay nakapagtala ng five point four million na turista. Kaya ang tanong, bakit bumabagsak ang turismo sa ating bansa? Proud ako sa ating bansa, proud tayong lahat. Ang Pilipinas ay may magagandang dalampasigan, masasarap na pagkain, magiliw ang ating mga kababayan. Ngunit sa tingin ng mga turista, ito ay kulang sa mga kalsada. Kulang ang maasahang paliparan o airport. At kulang din ang public transportation. At higit sa lahat, ang mga presyo dito sa atin ay masyadong mataas. Ayon kay Victor Lim, <clears throat> Ayon kay Victor Lim, presidente ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry, dapat pagbutihin ng Pilipinas ang infrastructure at pagbutihin ang mga hakbang sa security upang maitatag ang Pilipinas bilang nangungunang destination ng turista sa Southeast Asia. Baka naman dapat na mapalitan ang Secretary of Tourism. Baka siya naman ang problema. Pero hindi naman tinanggap ni Pangulong Marcos Junior ang kanyang resignation. At maring ang problema ay ilan sa ating mga leaders ay masyadong nakafocus sa politics, nakatuon sa politics ang ilan o masyadong marami nating mga leaders. Nakakalimutan na ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Di ba halos katatapos po lang ng eleksyon, nakatuon na sila kagad sa twenty twenty-eight presidential election? May naglunsad kagad ng People's Initiative na maraming naniniwala na ito ay para maging parliamentary form of government ang Pilipinas. Sa sistemang parlamentaryo, ang partido o isang koalisyon ng mga partido na may pinakamalaking kinatawan sa parliament, ang mga members nito ang pipili ang magiging Prime Minister o Chancellor. At haka-haka ng marami, kaya inilunsad ang People's Initiative ay para maging Prime Minister si Speaker Martin Romualdez. Na ito lamang ang paraan para siya ay magiging pinuno ng bansa, dahil kung mananatiling presidential system of government ang Pilipinas, maraming nagsasabi na wala siyang pag-asa. Walang pag-asa si Speaker Martin Romualdez na maging presidente.
Kaya nang hindi lumusot ang People's Initiative, isinulong naman ang impeachment laban kay V P Sara dahil si V P Sara ang nangunguna sa survey sa karera sa pagkapresidente sa twenty twenty-eight. Kung sakaling guilty ang verdict sa kanya, hindi na siya maaaring tumakbo. Kaya sa tingin ng mga ibang kababayan natin, hindi kaya si Speaker Martin Romualdez ang pangunahing dahilan kung bakit nagkawatak-watak ang Pilipinas? Nagkawatak-watak na tayo dahil sa kanyang ambisyong maging Pangulo, ambisyong maging presidente ng Pilipinas, na lahat ay ginagawa niya kahit magkawatak-watak na tayo para lamang siya ang nakaposisyon na maging Pangulo ng Pilipinas. Mga kaibigan, meron ba kayong pananaw? Meron ba kayong opinion sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, please don't forget to like and subscribe. Maraming salamat. Bye-bye!